Another Manlapat frame type na CO2 na original Manlapat frame type sa ating harapan, mga bengbeng. Pangalawang frame type or Manlapat frame type for today. Yung isa ay kay Sir Earl Parce ng Metro Manila. Salamat po. At kay Sir Joffrey Lapitan. Parehong unit only with silencer lang po yung kanilang mga unit. So ito, napakaganda po talaga, mga kabengbeng, ng ating Manlapat. So yan, mga kabengbeng, kung hindi ko pa nahahawakan itong frame niya, halos makita mo ako dito sa sobrang kintab. So ito po ay order sa atin ni Sir Joffrey Lapitan ng Pangasinan. Syempre, grouping test po natin yan bago natin padala. So again, pangalawa na po ito, the unit for today, June 26, Wednesday, mga kabengbeng. Sir Joffrey Lapitan ng Pangasinan. So ito po ang mga legit or 100% original Manlapat frame type talaga. Salamat po sa ating maker ng ating original Manlapat sa kanyang mga obra maestra. Napakaganda, mga kabengbeng. Siyempre, i-grouping test po natin yan sa 18 meters. Gagamitan natin siya ng Meteor pellets, unresized, unsorted, straight from the box na mga bala. So, specs po niya, 2 cock, 20 to 30 shots, 24 inches long barrel, long tank. Ayan, napakaganda, napakasimple pero napakaganda ng tindig ng ating unit, mga kabengbeng. So, wag na natin patagalin pa, i-grouping test na po natin. So, dito talaga, isusubukan natin bago natin i-release. So, ito po, the moment of truth. So, wala pong scope yung ating unit, kaya manual video lang tayo dito, mga bengbeng. So, the moment of truth po, subukan na natin. Ito po, the moment of truth. Subukan na natin, mga kabengbeng. First shot po. Second shot. Third shot. Fourth shot, pang-apat. Panglima. Pang-anim.
Pang-pito. Pang-walo. Oy, shit. Pang-siyam. At pang-sampu. So, yun mga kabengbeng. Napakagandang tumama po, Sir Earl Parce. Ay, Sir Earl, sorry. Sir Joffrey Lapitan. So, meron lang talaga isang pasaway. So, minsan talaga di natin maiwasan ito, mga kabengbeng. So, pasensya na po sa mga ingay ng aso. So, nakita nyo naman po yung 9 shots dito lahat. Halos di lumaki. Napakagandang tumama. So, may, ito po, nangyayari ito minsan sa mga bala na lang. Dahil yun nga, unresized, unsorted, straight from the box ng mga bala. Pagkabili natin, ginagamit na natin. Minsan may deform talaga na bala, di natin maiiwasan po. So ayan no, nakita nyo, 9 shots mga kabengbeng, majority. So yung bali sa 100%, 10% lang mga kabengbeng. So ito, so pasensya na dito mga kabengbeng. So nasa bala na lang yan. Pero nakita nyo, mga kabengbeng, ayan, pinakamaliit yung daliri. 10 shots, napakagandang tumama. Salamat po Sir Joffrey Lapitan, yun lang. Again, peace out po.